Hi mga kumare! Welcome back sa aking channel. Ako si My Loves at today sobrang excited ako kasi may ipapakita akong super cute at girly na underwear para sa mga kids. Yes, mga panties po at cute design na siguradong magugustuhan ninyo. Alam ko na lahat tayo, kahit simpleng underwear lang, gusto pa rin natin yung comfortable at stylish. Kaya itong mga panties na ito ay hindi lang basta underwear. May cute print, soft fabric at super fresh isuot. Meron siyang iba't ibang kulay at disenyo. May pastel, may floral, may minimalist. Depende kung anong mood mo for today. At syempre, perfect sa mga dalaga na kabataan ngayon na gustong kawaii style pero practical. Pagdating sa tela, sobrang soft at breathable. Kaya kahit buong araw kang naka-school work or lakad, hindi siya mainit sa pakiramdam. Stretchable kaya hindi masikip, magaan at madaling labhan. At pita- pinaka-importante ay hindi madaling mag-loose kahit ilang wash. Sa ibig sabihin, affordable na, long-lasting pa. Kung ako ang tatanungin ninyo, underwear may be simple, pero kapag cute ang design at comfortable isuot, iba yung nabibigay niyang confidence. Kahit hindi nakikita ng ibang tao, alam mong ang suot mo ay bagay sa'yo at nagbibigay ng good vibes. Parang self-care din siya. Maliit na bagay pero malaking epekto sa araw-araw. Kaya kung mahilig kayo sa girly touch, siguradong magugustuhan ninyo itong collection na ito. Ang ganda ng style at design. Bagay na bagay para sa mga dalaga na gustong comfortable at stylish na underwear. Soft at breathable fabric kaya very comfy isuot buong araw. May iba't ibang cute design at colors na siguradong magugustuhan ninyo. Perfect daily use na nagbibigay confidence sa bawat galaw. Kung naghahanap kayo ng affordable pero qualities na panties, ito na ang para sa inyo. Available na sa ating comment section at Yellow Basket. Kaya huwag palalampasin, mga kumare. Don't forget be like this video, share sa mga friends na mahilig din sa mga cute finds. And of course, subscribe na rin kayo para sa more girly hauls and reviews. Thank you so much for watching, mga ka-vlog. Stay pretty, stay confident, and remember, kahit underwear lang, make sure comfy at bagay sa'yo. Bye!